Eto po, nasasaksihan nyo po ngayon ng mga pukining ng putang inang kabobobobohan ng mga putang inan to. Si Kupal nagmamasigi ho. At samantalang, sa katangahan po nilang lahat, eto po sila ginugulpi ngayon ni Sniper. Ayan no, putang ina, nag-i-slay pa ng robot oh. <laughs> Kitang-kita nyo naman oh. Ayan oh. Putang ina nyo. Ha, ikaw Lucaret, putang ina mo. Yung ngalangala mo, pukining ina mo, ha, napakapangit ang boses mong putang ina mo. Ha? Naiingit ka pa sa asawa ko, pukining ina mo. Eh kahit mag-cam to cam kayo, di ka dyan mananalo, tarantado. Ha, ikaw naman Kupal, putang ina mo, kung magmamasige, siguraduhin mo yung magtetenga, putang ina mo. Ha? Kumaway kayo sa YouTube. Ha? Ilalagay ko kayo sa YouTube ulit. <laughs> O bakit nagta-typing domination na lang kayo ngayon? Ha? Hmm? Putang ina mo, Lucaret. Ha? Bakit nagta-typing domination ka na lang ngayon? Ha, sige, masige pa Kupal, ha? Ako naman. Ito po, nakikita niyo po ang actual namin na laban. At nakita niyo po kung paano ko sila nilalaro.
Bye-bye raw, bye-bye.
Wala pong captcha helper yan. Ayan po, nakikita niyo po, binabagal-bagalan ko pa po yan eh. <laughs> Putang ina mo, nasa YouTube to, putang ina mo, di nagsisinungaling ang video ko. Gago. Tanyo, ako lang po mag-isa rito, pero tignan nyo, nagtata natataranta na ho silang lahat. Ito po yung YouTube, oh, putang ina nyo, panoorin nyo sarili nyo pag nilagay ko sa YouTube to, ha? Ha? <laughs> Ah, okay ninyo na, wala, kita nyo, walang pumapasok, oh. Nakalagay. Lock room, room full. Room full, nakikita nyo po. Kasi nga po, nilalak nga po nila yung room. Tignan nyo naman po. Ayan ha, nakikita nyo, puro may tenga yung robot ko. Ayan, oh. Putang ina, lock na lock po yung room. Kitang-kita nyo naman ho. Di ba, mga katropa? <laughs> Ah, putang ina nyo. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, putang ina nyo. Bobo pa rin kayo. Hmm, magaling lang kayo, putang ina nyo sa simula, intro. Ha? Tangina nyo, ayan o, oh, ikaw Kupal, putang ina mo, di ka pa sa akin nadadala, ha? Sabi mo, baba mo, mas mo, sniper, buksan mo. Oh, putang ina mo, ba't bubuksan ko room? May wala naman akong robot dito sa room, tanga! <laughs> Tarantado? Ha? Ano ako uto-uto, putang ina nyo? O, kiningina mo, Kon, kahit yung Supra ko ayaw sa'yo, ini-ignore ka ng kusa, putang ina mo, huwag kang malikot. Ha? Gusto nyo talaga lakan ng room, ha? Sige. Ayan po. <laughs> Ang mga tanga, mga tanga, mga tanga, mga tanga. Gusto nyo lock room, putang ina nyo, ha? Ayan na. Ano, ha? O, sige, putang ina nyo, napakabagal naman magtenga niyan. Ha? Kanina pa kayo nagmamasige, eighty-four pa lang tenga nyo, eighty-nine, ninety. O, o, putang ina mo, Royal Blood, bakit ka tumatapak, ha?
Kevin!
Bakit ka tumatapak dyan, ha? Yan, ignore ka sa akin, mano-mano. Hmm? Eto, yan ha. Nakikita nyo naman, oh. Sige, refresh ka, putang ina mo. Ha? Sige, refresh ka. Minamano-mano lang kita. Ha? <laughs> Bakit ka tumatapak? Pakinggan nga sinasabi. O bakit bumaba ka? Putang ina mo. Tarantado ka pala eh. Anak ka ng nanay mong putang ina mo, napakapangit mo na. Ayun ako. Ha, dideklara ko na to ha. Putang ina nyo. Dideklara ko na to. Hmm. Ayan o, robot nila. Uulitin ko po sa inyo mga kaibigan, robot nila. Lahat sila, ako lang mag-isa. Walang captcha helper at hindi nagpapanik. <laughs> O ikaw, Plukaret, pukining ina mo, pag nakita ta, babariling kita ng shotgun ko. Ha? Magtago-tago ka na sa bundok nyo, putang ina nyo. Bumalik ka na sa ano mo, sa lola mo dun sa bundok Arayat. Doon ka sa puta ng bundok, ha? Ikaw naman, kupal, pukining ina mo, pag nakita kita, sasagasaan kita ng limousine ko. Pukining ina mo ka, ha? Sasagasaan kita ng limousine ko, putang ina mo, ha? Kakaway kayo dito sa akin, putang ina nyo. Ang pogi-pogi ko. <laughs> O siya, siya. Panalo na ako. Bumawi kayo sa akin next time, mga putang ina nyo, ha? Ha? At baka pag hindi ko kayo natansya, eh, putang ina, kumuha ako ng maso, putang ina, biyakin ko yung ulo nyo, ha? Lalo ka na, kupal at saka Lukaret, ha? Putang ina mo, never heard ka. Putang ina mo, ha? Tarantado. <laughs> Tarantadong to. Hmm. Dagdagan natin tenga ng isa. Ayun oh. Oops. Oh, di ba? Sabi sa inyo, pag nagmamasiga ako, laging perfecto eh. Ah, putang ina mo kung nagtatype ka pang putang ina mo ka, wala ka naman bilang, di ka na nga binabanatan kasi nakakasawa ka, di ka nga marunong magmagsigi, bumabanat ka dyan, pukining ina mo. Ha? <laughs> Anong hindi kaya, putang ina mo? Ha? Tanga ka ba? Tanga ba you? O sige, ito yung part one ulit. Ulitin natin, part one to. Tapos part two, i-record ko pa ha. O sige ha, teka lang ha.